Ayan, ano, nag-aantay tayo dito sa gasoline station. So, wala pa po tayong nakitang bantay. Ayan, so antay tayo mga kamanibela. So, kakausapin natin. So, swerte yung mapunta natin dito, ano. So, ayun, ayun. Ayun mga kamanibela, yun ang target natin si Kuya. Ayun. So, ayan si Kuya, tinawag natin. Ito. Sir! Papagas ako.
Gano'n?
Busy ka pa? Hindi pa.
Hindi pa.
Pa-challenge lang kita para sa YouTube video. Okay lang ba? Saktuin mo lang ng 500 yung karga ko. Kailangan 00.
Oh.
Pag hindi mo ma-00, wala kang premyo. Okay ba?
Zero.
Oo. 500, 00.
Subukan ko lang.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Wala. Eh, mga malakas.
Okay, nandito tayo. Nandito si Sir Jovan, ano? So, cha-challenge natin siya. So, magpapakarga kami ng worth 500. Kailangan masakto ni Sir ng 500. 00, walang butal, sir, ha?
Ano, iset natin, iset mo.
Hindi nyo po isi-set.
Sige.
Ayan, pag nakuha nyo po yun, bibigyan ko kayo 500 pesos.
Ba?
Para sa YouTube to, sir.
Eh, pwede yun. Sige.
Galingan nyo, sir, ha?
Subukan natin.
Sige, subukan daw ni sir. So, yun, pumayag si sir, ano? So, ayan. So, 500, 00. Dapat maging ganyan yung kalalabasan ng kakarga ni sir.
Ah.
Sir, pagdating sa 400, dahan-dahanin nyo ha, hanggang makuha nyo yung 500, 00. Sir Juban, okay, sige, game.
Baba na kayo, pagka.
So, okay, na-accept niya yung challenge natin. Sige, buksan. Ay!
May pulso ba to?
Ayan. So, kinarga na ni sir.
Kailangan.
Hindi nakasit yan, sir, ha?
Ah, hindi.
Sige, game.
Zero start.
Sige, sir, start.
Zero start po sir.
Oh. Nakikita ba, sir? Parang hindi nakikita yung ano. Hindi nakikita ng wire, ah.
Pasok yan.
Yan, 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 yan.
Oh.
Hindi mo pinindot ng kamay eh. Dapat wag niyo i-set.
Hindi, pag tandaan tayo pagdating ng 400. O, 300.
Saka, pa 500 kasi tayo mag-ano into eh.
Ah nga.
Sige.
Yeah, kamay mo.
Okay mo ha.
Ah.
Galingan mo, sir, ha.
Oh.
Pag nagkataon, ikaw palang makakuha nito, sir.
Wala na, 400 na.
Oh.
400 na.
Sige, galingan mo, sir.
Ano yun?
Ayan. Ayan, 48. Dandanin mo, sir. 49.
Yan.
Up, 49.7.
Oh. Napuntal to.
499.81.
<laughs>
0.50. <laughs> Hindi nakakuha ni sir, ano? Sir, teka lang.
Lakas ito ano eh.
Continue mo, ha. Subukan mo sa 1,000. O, sige, try natin.
1,000.
Kailangan makuha ito ni sir. Pag naging 1,000 yan, pasok yan, sir. Sige.
Ay, hirap po. Hindi kasi yung nozzle nito eh, hindi makapil.
Kaya mo yan, sir. Tagal na po ba kayo dito?
Ano, 2015 yung umpisa.
Okay, kayang-kaya niyo yan, sir. Gate.
Yan, matigas niya ito, nozzle ito. Hindi mapulsan.
Sige, sir. Abot niyo sa 1,000 yan, ha.
Hindi mawandi.
Oo. Nagcha-challenge ako nito, sir, eh. Wala pa nakakuha, eh.
Tigas niya ito.
953. Sige po. Tuloy niyo lang. 980. 995.
1,000, 1,000, go!
Op! Op! Op!
<laughs> Ano?
Op! Sakto!
Oh, ha?
Ayan.
Oh my God!
Ayan, ayan. Nakuha ni sir yan, ha.
Ayan, okay na.
Ayan, 1,000 yan, o, sir. O, ayan. Sige, sir, tuloy mo. Full tank mo.
Wala na.
O, full tank mo. Galing ni sir. Thank you, thank you. Galing nyo. Sige, full tank mo muna.
Ano?
So, okay, dahil nakuha ni sir yung challenge natin, so napakaswerte ni sir. So, bibigyan natin siya ng t-shirt. Ayan. Siyempre, bibigyan natin siya ng sticker. No? Ayan. So, then, bibigyan natin siya ng worth 500 pesos. Yan. Si sir, ano? So, sir, ito yung t-shirt mo.
Ba, salamat.
Yan. Buksan mo, sir. Buksan mo. Pakita mo sa ating video.
Magkano ba ang rate nyo dito, sir, per day?
Ano lang po, 400 lang po.
400? Okay na rin, sir, no?
400.
Medyo mahirap lang, ano, kasi naamoy niyo yung gas, ano? Pero okay naman yan.
Oo, oh, okay, nasanay na eh.
Oh, so ayan, mayroon si sir ng Manibela t-shirt. Sana magkasya kay sir. Ah, thank you.
Salamat, thank you.
Ito pa, sir, oh. Mayroon kang sticker. Pamigay mo po yan. Pwede mo ikabit sa motor yan.
Manibela mo.
Oh.
Thank you, Manibela.
Tsaka ito yung 500 pesos mo.
Di ba, thank you. Ano ba, sir?
Sir, ano po masasabi nyo? Shoutout kayo, sir. Baka meron kayo may shoutout.
Ay, wala, wala lang ba dito.
Baka pwede nyo yung shoutout dyan.
Si ano, shoutout, pa-shoutout ko ni Alex. Asa si Grace.
Okay. Sir, pa-subscribe ako niyan, ha.
Sige po,
Tulong na lang po. Baka sa sunod, magcha-challenge ko yung iba nyo kasamahan.
Manibela mo YouTube. Thank you po.
Sir, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Merry Christmas.
Yes, sunod po. Babalik ako. Thank you. Thank you, sir. Thank you.